Una pang ido. <laughs> Maglakat ka na gaga pabili ng buli mo. <laughs>
Gagi sa ano niyo?
Ay, hindi ko na yan.
Kay matapan ng imo ano niya?
Hindi ah, kung maglakat ka ga paamo ka na ga pabili ng <laughs>
Wala di ko na kita mo kay tapan mo.
Una pa sa aking nakatakot.
Katakong to sa... Katakong to saya.
Paano sa
Ito na, sama.
Nang masaka sa ako ng ido.
Nang one hundred eight steps!
Nisip mo, Ged. Oh, takong ko sa...
Mayo pa diri gali oh. Sa dira.
Ba bato?
Andre, lugay sa ano ito mag das dan lugay karon.
Nang, naguba ang bato?
Pila one hundred. Kuno pila.
one hundred eight.
Labo na ko.
Oo bala.
<laughs> Sam, Sam! Sam! Why, Sam, Sam ya ga. Ano lang ya ga?
Ay. An.
Ari na mo naguba ang bato na. Pagkahapon.
Nagkulab ka di ko na.
Sam!
Sam Sam! Hi, Sam!
<laughs>
Pa.
Tama bulak ko?
Tigaw ka mo.
May ilan sa ikaw ma ano ha?
Nalaog ko ito rito, no, no? Pap,
Arosal.
Oh, may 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 tricycle, oh.
Nadinig ko yung boses mo dun sa taas, sa baba.
Oh my God.
Hinay na bala.
Samsam. Uy, nagsaka siyo. Ikaw, di ba lang sumsaka? Ang pakungkong kayo eh.
Pila ka steps?
one hundred eight.
one hundred eight.
Are you sure?
Yes.
Ay, di.
Count nyo ba?
Yeah, I counted. It's one hundred eight.
Ay, ikaw na meron niya.
If you include the first step, then it's one hundred nine.
Una ka ta. O, dyan ka, oh. Picturean kita.
Minate ang bato pagka-boy kasi do.
Anong papaya?
Kaboy kami sinilas ko, ano yung hama kabo?
Are nga to niya, no? Nga tour guide.
Araw heart.
Hyperpigmentation.
Ay, araw heart. Anong hyperpigmentation?
Manang ubusin.
Wala na hyperpigmentation.
Hyper. Wow! It's a hyperpigmentation. Love you.
Love. Mega love. Mega dabi. Ano number ya?
Mega da.
What?
Walang jowa ako.
Loyal ako.
Pakinamon.
Sige. Love you, love, love.
Tago na, pagbala.
Tropang masaya, walang iwanan.